Sayang, hindi kami nakakapag-gym. Pero kasama to sa binabayaran natin. Treadmill ka na. Kaso kailangan yata nakasapatos. After Pansol, dito naman tayo sa condo. After mag-swimming ng mga kids, nag-request ulit ng swimming. At sa condo naman daw. So susubukan namin magstay dito sa condo natin. Yung bago lang natin nakuha. Kaya pala kami matutulog dito. Okay, we're here. Quantum Residences. Let's go. Happy Halloween now. Happy Halloween, everyone. November 1 ngayon. Let's go. Oy, nandito na pala yung mga magsiswimming, oh. Ano? Buksan mo na pala yun, dali. Buksan mo na. Buksan na, dali. Ito na yung aming munting ano, munting condo. Tignan natin yung view. The view. There you go. The Sogo view. Sogo view. Buendia view. Makati view. Makati.
Avenue.
Buendia. Jackliner. Sogo. Tapos Arellano University. Yun oh, swimming na oh. Binuksan agad yung maleta oh. Ito yung pool oh. Ayun. Kita ba? There you go. Walang naliligo. Ayun, walang naliligo. Baka sila lang ang maliligo sa araw na to. So, punta muna tayo sa 6th floor. At kukuha tayo ng swimming pass. Alright. Dito tayo mag-fill up. Scan me. So, in-scan na natin. So, tambay muna tayo dito. At dito tayo gagawa ng swimming form para makapag-swimming yung ating mga baby shark. Ayun, fill up muna tayo dito ng form para sa swimming pass ng mga baby shark. And dito nga pala tayo sa hobby room. This is the hobby room of Quantum Residences. Ako lang mag-isa. Alright, padilim na. Dito na yung mga kids. Solong-solo nyo ang pool. Apir! Apir! Pulin! Apir mo na! Apir! May kadiliman na oh. Mamaya pa siguro sisindi ilaw.
Lamig!
Oh, malamig ngayon. Hindi yan kagaya kagabi. Kagabi, mainit-init ang tubig sa Pansol. Oh, sweet Pulin, oh. Walang kasawa-sawa sa kakaswimming, oh. Oh, sige nga, sige nga. Isang butterfly nga. Isang butterfly papunta doon sa dulo. Tapos pabalik. Dali. Alam ba, nagsiswimming lesson ka? Ang babaw. Hanggang hita lang. <laughs> Lamig. Ayan, pinagbigyan yung hilig nila. Kaya ka-swimming lang kahapon sa Pansol, swimming ulit dito sa condo. Testing kung anong lagay ng amenities dito. Ngayon pa na kami matutulog dito. So ito try namin. Ito try nila yung amenities. Wow, oh, sarap. Ang sarap naman, oh. Oh, baka malalim dyan. Abot mo? Yeah. <laughs> Pang ano pala to eh. Pang kids friendly. Safe naman yung pool nila, pang kids friendly. Mababaw. Ano sabi mo?
Alam ko lang na solo natin, nagdala ako ng damit.
Swimming ka sana? Hindi ba lamig? Hawakan mo. Walang ano yun eh. Walang puli, no? Galing na puli, no? Oh, diba? Lamig.
Okay lang.
Tuwang-tuwa yung mga kids, oh. Dalawa lang sila, oh. Solo nila yung pool. Up, up, up. <laughs> Samantalahin nyo na at may pasok na sa Lunes. Dito yung ano, yung dressing area. Ah, may dressing area pa. Ano to? O, pang babae, female. Dito male. Tingnan natin yung sa pang male. Oh, may toilet. Oops. Oh, may wash area. May balde pa, oh. Tapos meron pang lababo. Salamin. Silipin naman natin yung gym. Meron din ditong gym. Babaw nga. Hanggang ano lang ni Andy, dibdib. Ito naman yung gym. Ayan, gym. The gym. Pwede tayong mag-gym anytime. Oh. Ayan ang gym nila.
Tama ito sa binabayaran natin buwan-buwan, Diyos ko.
Oh, sayang. Hindi kami nakakapag-gym.
Dito, ano na tayo?
Pero kasama to sa binabayaran natin.
Treadmill tayo.
Treadmill ka na. Kaso kailangan yata nakasapatos.
Wala eh, hindi ko
Naka-slipper lang kami. Oh. Slipper! Slipper.
maliit.
25 pounds.
Ayun.
Gaan lang yan. Oops. Oops.
Woo!
Oops.
Wala pa tayo. Wala tatlo.
Ito. Oh, 5. Ba't 5? 25 ay 2.5. Gym tayo. Hu. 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 May locker din, no? May locker na dun sa pang-swimming. Meron din dito may locker room sa gym. Oh. Lagay ng gamit.
Female. Female and male. Kompleto. Di kasi kami dito nakatira eh, kaya di namin masulit. Hindi namin masulit yung mga amenities.